Jerald Napoles at Kim Molina engaged na, pag-usapan natin yan. Pero bago ang lahat, kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel ay huwag kalimutan mag-subscribe para lagi kang updated sa latest chika. Engaged na ang magkarelasyong Jerald Napoles at Kim Molina pagkalipas ng ilang taong pagsasama bilang live-in partners. Ginanap ang marriage proposal ng aktor sa PETA Theater kagabi, ika-11 ng Agosto, kung saan doon din sila unang nagkakilala, sa jukebox musical play na Rock of Ages, taong 2014. Sa ginanap na pagpo-propose ni Jerald ay tila alam na ito ni Kim dahil nang makita niyang punong-puno ng bulaklak ang buong stage ng PETA with matching mga pilo at balloons habang nakatayo siya sa gitna ay emosyonal na ang dalaga. Hanggang sa lumabas na si Jerald galing sa likod at may dalang bote ng beer bilang pampawala ng nerbiyos. Comedy pa rin ang banat ng aktor dahil nga sinisita siya ng aktres habang umiiyak at sinabihan niya ito ng, "Relax ka lang okay," sabay hagod sa likod. Inhale, exhale, laya mo yan. At seryosong sabi ni Jay, "So, on this stage exactly 10 years ago," kinorek ni Kim, "10 years and 5 days, for the first time, we got to know each other. Saudi girl, doon nag-aral at lumaki si Kim, Tondo boy, nagduet kaagad tayo nang hindi pa tayo nag-uusap. So, doon tayo nagkakilala, and this stage given me a lot of things in my life, like progress, dreams, goals, career, name, family, friends, new friends and of course special someone. Pasensya na 10 taong pangako, hinimok lang siguro ng panahon, marami rin tayong challenges kaya hindi rin matuloy-tuloy, proposal. I've been planning to do this last year but due to circumstances hindi natin natuloy, and then I planned to this also on Christmas as my Christmas gift to you, and I was planning this also sa birthday concert, July, kaso nagpam ka. And the final plan was supposedly kung natuloy tayo sa Europe sa Venice para sa gondola, pero baka dito talaga kung saan nagmula at mas sincere actually kung dito. Maraming, maraming salamat sa lahat sa pagmamahal na ibinigay mo, maraming salamat sa pagpunta, maraming salamat sa pagsama sa akin sa 10 taon na tinatanong mo lagi kung bakit kita mahal at hindi ko rin masagot kung ano ba dapat ang mag-isip ng sagot pag tinatanong mo ang tao, pahayag pa ng aktor. At gumaralgal na ang boses ng aktor, "Basta ang alam ko lang mahal kita pag gumigising ako, mahal kita pag kumakain ako, mahal kita pag nag-gym ako, mahal kita pag nasa banyo ako," natawa at sabay iyak ni Kim. Mahal kita bago ako matulog, mahal kita sa pagtulog hanggang sa panaginip, ikaw, yung nagparamdam sa akin na matagal pa akong naging mag-isa sa buhay, marami akong kaibigan pero nangangapa ako kung ano ba ang dapat kong gawin kasi nasanay akong mag-isa.
So, ito na yon and Kim, you know that you're always been my penguin, my favorite animal hanggang sa nalaman ko na ang penguin takes a partner forever, so, Kim, will you be my penguin and will you marry me? Inilabas ang singsing at sabay luhod. Iyak naman ng iyak ang aktres na hindi naman maintindihan kung ano ang sinasabi nito sa napanood naming video pero chinek muna ang singsing, kung malaki ba ang bato dahil natawa si Jerald at saka isinuot sa daliri ng dalaga at sabay nagyakapan at nagkiss. Dinig na dinig naman ang tuwa at saya ng mga taong nakawitness ng proposal at lahat sila ay masaya para kina Kim at Jerald, sabay bigay ng malaking bouquet ng sunflower at nagpasalamat ang aktor sa mga dumalo. Anong masasabi nyo sa ating chismis ngayon? Mag-comment na at subscribe para updated ka sa latest chika na gaya nito. Maraming salamat po.